Good morning everyone. Hapit na mag-afternoon sa. Pero na ako na ko andri ba? Na diri nga hopya. Pork hopya. Lami kayo. Once mo kaon ka ni imong pangan. Kalimot ka, madebensya ka. Pero may ni siyang bitamina na. Lami kay pagkaluto. Perfecto. Naon na oh, nai, tulo ka buok. Tulo ni siya ka buok. Gihatag ni Madam Eva Hunayi or ni Eric. So, Kanun daw na, na ko nako. So karon naabot nako sa apat ka adlaw nako nga pangitag kwarta. Karon pa ko naabot. So ni kaong ko kay gigutom naman ko. It's time for me to eat na. So gigutom jug ko. Karon wag pang man akong kagutom. Pagkalami a. Ah. Makarekomenda jud ko ninyo palitan ni. Eh. So order mo diri sa Warren Crescent. I'll give you my number order mo. Karoon tayo, himuan ka niya. Bye! Thank you, iba.